Hi guys!
Tignan natin.
Oo nga. So guys, nabalita na naman na malakas na naman ang ulan at hanggang weekend na. Kaya ito na, nagsimula <laughs> na guys, nagsimula na naman siya. At dahil nagsimula na, natuto na tayo. Kaya dapat lahat tayo natuto na. Ngayon, natuto na kami. So ngayon pa lang, ililigpit na namin to lahat para hindi na kami abutan ng umaga na lahat na naman dito basang-basa na. Woo! So ito na nga ang sinasabi ng PAGASA. Sobrang lakas! Woo! Sarado na naman kami. <laughs> Sarado na naman! Guys, nagsasara na kami kasi wala na. May ala. May ay! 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 <laughs> Uy! Kumidlat pa talaga. Wala nang pag-asa. Sa tingin nyo ba may customer pa na papasok? May nagpapa-reserve pa naman bukas. Paano pa siya magpapa-reserve? <laughs> So guys, yan na nga. Wala na tayong choice. Panoorin nyo na lang kung paano kami magliligpit. Woo, lakas!
Mga bumabiyahe, mga bumabiyahe.
Ha?
Mga bumabiyahe.
Kawawa naman yung mga bumabiyahe. Ang lakas! Ingat po tayong lahat. Ingat tayo lahat, guys. Ingat tayo. Kung pwedeng wag na kayo lumabas, wag na kayo lumabas. Dapat natuto na tayo.